So ayon, what is up sa inyo mga par? Tayong mga padre di pamilya, dapat hindi nag-iiba-iba ng pamilya. Ing enemy. Kidding aside mga par, tayong mga padre di pamilya, sobrang busy tayo sa pagtatrabaho. Madalas hindi na natin napapansin na kailangan nating magbigay ng time para sa ating mga partner sa buhay. Ito ang tip ko sa inyo mga par. Kapag madalas nang galit ang mga partner nyo, yan na yung oras para ilabas nyo naman sila at para pagbigyan naman sila sa mga trip nila sa buhay at mga gusto nilang gawin. Sa madaling salita, bigyan naman natin ng reward ang mga partner natin sa pag-aasikaso sa atin sa araw-araw. At yan ay nakadepende na sa mga trip nilang gawin. Pwede kayong pumunta sa U S, sa Palawan, sa Boracay, bahala kayo basta deserve nyo yan dahil pinagpaguran nyo ang mga bagay-bagay na meron kayo ngayon. Sobrang blessed ko lang mga par dahil ang partner ko ay napakasimple lang ng mga hinihiling at gusto niyang ipagawa sa akin. Sabi ko nga par, nakadepende yan sa sitwasyon ng buhay nyo o sa mga gusto nyong gawin. Kanya-kanyang trip tayo. Basta ang goal natin mga par is mabigay at mapasaya natin ang ating mga partner sa buhay. Dahil naniniwala pa rin ako sa kasabihang every successful man, there's a woman behind. Hindi maraming woman behind mga par. Alam kong tinatamaan ka par, kaya ing-inimi. Kidding aside mga par, gusto ko lang talagang i-share na kahit gaano tayo kabisi sa buhay o sa pagtatrabaho para sa ating future, wag na wag nating kakalimutan bigyan ng oras ang ating mga partner or ang ating pamilya. Eto ang tanong ko sa'yo par, na-check mo na ba yung partner mo kung lagi na bang nagagalit? Aba, baka yan na yung oras para ilabas mo naman siya. See you sa next vlog mga par. Sheesh!